Almusal muna tayo ng ano, sweet yellow corn. Oh, yummy, yummy, guys. Oh. At salamat, Panginoon, sa almusal na masarap na sweet yellow corn. Ayan, guys, oh. Oh, nag-ride na naman ako, guys. Nakapag-drop off ako dito, guys, sa Antipolo. At pinabaonan ako ng aking sister and wife ng nilaga niyang mais kaninang madaling araw. Ayan, oh. Oh. Oh, kain muna ako, guys, ng sweet yellow corn. Yan, dito ako, guys, sa ano, sa Antipolo, guys. Oh. Nag-ride na naman kami ni TMX. Ayan, guys, oh. Oh, nag-ride na naman kami ni TMX. <laughs> Kaya salamat, guys, sa inyong panonood sa amin na namang pagra-rides ni TMX. Ayan, oh. <laughs> Oh, guys, oh, sweet yellow corn, oh. Ganda ng view dito, guys, oh. Oh, sa napuntahan namin na subdivision ni TMX. Habang nag-antay ako ng booking ulit. Ayan. Dito kami sa isang subdivision sa Antipolo City, ano. Yun, yung papunta Antipolo. Yung sa background ko na yun. Antipolo yun. <laughs> Habang nagantay ako ng booking, nagantay kami ng booking ni TMX. Ay, kumain muna ako ng sweet yellow corn na masarap. Ayan, guys. Yummy, yummy, guys. Subdivision to, napuntahan namin ni TMX, subdivision. Dito ako nakapaghatid, guys. Ito yung drop off ko. Yan. Habang nag-antay ng booking, kumain muna ako ng sweet yellow corn. Ayan, guys. Ang ganda ng view dito, guys. Green na green. Ayan. Ayan, guys, oh. Ayan, biyahe na ako, guys.